Hello mga mare! Ayan at samahan niyo naman kami dalawin ng isa sa mga pinakamamahal namin sa buhay. Noong nakaraang holiday pa nga ito mga mare at nasakto din na day off nga ito ni Josawa. Kaya naman sinulit na namin ng pagkakataon mga mare para nga makadalaw at maipasyal na nga rin si Brianna pagkatapos. Bago nga kami umalis mga mare ay binilhan ko na nga muna ng snack sa tindahan itong si Brianna. Dahil iba talaga magutom ang babae mga mare. Dahil bago nga namin siya igala mga mare ay may dadalawin nga muna kami. At para hindi nga siya doon mainip mga mare ay binilhan ko na nga siya ng kanyang makakain. Ayan at simulan na nga natin maglakad. Bale sa carpet nga kami papunta mga mare, kaya nga kung mapapansin nyo ay iba na naman itong mga dadaanan namin. Ayan na tumawid nga muna kami dito sa may riles ng tren. Tapos nung nandito na nga kami sa may gate mga mare ay ayaw na nga magpahawak dito ni Brianna. Dahil gusto niya nga ay siya na mag-isa dahil big girl na daw siya at matangkad na daw siya. At kapag dito nga kami dumadaan mga mare ay lagi nga namin nadadaanan itong malaking dinosaur. Pero nung time na yan mga mare ay may S nga ito si Brianna, kaya naman ayan kita nyo nga at nauuna siya. Sumakay na nga rin kami ng tricycle dito mga mare at special nga ang papunta doon sa aming pupuntahan. Ganda-ganda pa nga ng video ko dyan mga mare pero init na init na pala ito si Aling Maliit. Malapit na nga kami nito mga mare at puro warehouse talaga ang madadaanan mo dito. Tapos nung nakababa na nga kami mga mare, ayan na nga at may lalakarin pa kami kaunti bago nga kami makarating doon. Pagkadating nga namin dito mga mare ay agad-agad nga kami naglinis dahil medyo matagal na nga kami hindi nakadalaw dito. At pagkatapos namin maglinis mga mare, ayan na nga at sinimulan na ni Josawa magpintura. At pagkatapos nga magpintura ni Josawa mga mare ay napakalaki nga talaga ng ginanda nito. Hindi ko lang mapakita ng buo mga mare dahil hindi pa nga ako ready na i-share ito sa madlang people. Pagkatapos nga namin dumalaw mga mare ay igagala naman namin itong si Brianna. May nakita nga siyang nagmo-modeling dito mga mare kaya nga ayun at nagmo-model-model din siya. Nakasakay na nga kami ng tricycle nito mga mare at ang pinakamalapit nga na pasyalan dito ay ang Walter Mart. Pero bago nga namin siya ipasyal mga mare ay bumaba na nga muna kami dito sa may Mang Inasal. Nung nakaraan pa kasi talaga ako nagkikrave sa halo-halo ng Mang Inasal mga mare kaya nga ayun at sulit na natin ang ating pagkakataon.
Yummy!
Ako na nga yung umorder dyan mga mare at si Josawa naman ang nag-video sa akin. Pero nung magbabayad na nga mga mare ay wala pala akong dalang wallet kaya nga ayun at lumapit ako kay Josawa. Order order ka pa dyan, wala ka naman palang pera. Ayan na nga yung order namin yan mga mare at kumain na nga lang din kami niyan kaagad. At ito naman yung after mga mare, o diba buto-buto na sila.
Finiflex nga pala ni Brianna dito mga mare yung tiyan niya dahil busog na nga daw siya. Pero sabi ko nga ay wait lang anak at meron pa nga tayong halo-halo. Ayaw pa nga niya nung una niyan mga mare, pero nung na-serve na nga ay kita niyo naman sa kanyang itsura at tuwang-tuwa ang bata. Habang binivideohan ko nga yung halo-halo niyan mga mare ay nagsasabi na nga siya sa akin na dalian ko na daw. Kaya naman after ko mag-video, ayan na nga at for the kain na ang mga person. May pasayaw-sayaw pa nga yan mga mare dahil craving satisfied talaga.
Yummy!
Sa kabusugan nga namin yan mga mare ay hindi na nga namin naubos yung laman. Hindi ko kasi talaga kinakain yung laman ng halo-halo mga mare at nung time na yan ay busog na nga si Josawa kaya nga ayan at hindi namin naubos.
Hmm. Af
After nga namin kumain mga mare, ito na nga dumaretso na kami dito sa may Walter Mart. Dito nga kami sa Tom's World dumaretso mga mare at pinalaro nga namin muna dyan si Brianna. Pagkatapos niya nga maglaro mga mare ay dumaretso nga kami dito sa may Mister D I Y.
E.
Magwi-window shopping lang kasi kami dapat niyan mga mare, pero hindi na nga window shopping dahil meron nga kaming na-check out. Kaya naman ayan si Josawa at siya na nga ang magbabayad. Pagkatapos nga namin magbayad dyan mga mare, umuwi na nga rin kami. At nung pauwi nga kami mga mare, ayan at solo pa nga namin itong jeep.
E.
Yun lang for today's video. Sana nga mga mare kung may makita kayong ads ay wag nyo na itong i-skip. Thank you for watching. Babush!